Balita sa Davao del Sur. Nagdalamhati ang pamilya at mga kaanak ng isang twenty anyos na lalaki sa biglaang pagkamatay matapos itong nabundol ng sasakyan pasado alas otso ng gabi, Mayo singko, dos mil twenty-four. Ayon kay Police Staff Sergeant Alfie Asan, ang traffic investigator ng Matanao Municipal Police Station, kinilala ang biktima na si John Paul Kanki, twenty anyos, kasama ang kanyang nobya na kasalukuyang nasa ospital. Sa investigasyon, inabot ng dalawang oras bago nakaresponde ang mga otoridad sa dalawa dahil sa dilim at liblib na lugar kung saan nangyari ang aksidente. Samantala, tumakas ang driver na nakabundol sa magkasintahan at nagtungo sa Talomo Police Station upang doon sumuko dahil sa kanya naramdamang takot sa nangyari. Habang matapos makuha ang statement ng driver, dinala na siya sa Matanao Municipal Police Station upang doon niya harapin ang kanyang kaso. Para sa M B C T V Network News, ito si June Soter. Sama-sama tayo, Pilipino!
Nasa kustodiya ngayon ng Mangaldan Police Station ang dalawang pusakal na tulak ng ilegal na droga na kapwa street level individual ng masakote sa drug buy bust operation. Sa ulat ni Chief of Police Lieutenant Colonel Roldan Gabatan, alas singko kuwarenta y singko ng hapon nagsagawa ng buy bust operation ng kanyang mga tauhan sa Drug Enforcement Team sa Barangay Alitaya ng nasabing bayan laban sa mga suspek na sila Jumel Paraan, residente ng Barangay Pugaro, at Juanito Calaunan Junior, residente ng Barangay Baritao, kapwa sa bayan ng Manaoag, parehong twenty-nine anyos. Isa sa mga pulis ang nagkunyaring buyer at binentahan ni Paraan ang isang plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu at agad silang inaresto at nakumpiska pa sa kanilang pag-iingat ang anim na plastic sachet na naglalaman ng shabu na tumitimbang ng seventy-five grams na may street drug price na five hundred ten thousand pesos. Kapwa nasa likod ngayon ng rehas na bakal ng Mangaldan Police Station ng mga suspek at naharap sa kaukulang kaso. Para sa M B C T V Network News, ito si Freddy Fajardo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Dalawang timbog sa drug buy bust sa Barangay Cuartero, Distrito ng Jaro, Iloilo City. Kinilala ang mga nadakip kina Richard Pampango, kuwarenta y siyete anyos, at Camille Rosauro, twenty-seven anyos, pawang mga residente rin ng lungsod. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Antonio Benitez Junior, head ng City Drug Enforcement Unit ng Iloilo City Police Office, isang buwan na minanmanan nila ang illegal activities ng dalawa bago ikinasa ang operasyon. Palipat-lipat ayon kay Lieutenant Colonel Benitez si Pampango at nagkataon na nasa boarding house nito ng ginawang operasyon. Na-recover ang seventy grams ng shabu na may halagang four hundred sixty-seven thousand pesos. Napag-alaman na nakulong na noon si Pampango dahil rin sa pagbebenta ng illegal drugs habang inaalam pa ang record ni Rosauro. Para sa M B C T V Network News, ito si Aini Grace Bravo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Kinumpirma ng A F P na influence-free na ng Communist Insurgency ang mga barangay sa Region eight kabilang ang Samar. Ito ang sinabi mismo ni Major General Camilo Ligayo ng eight I D Philippine Army. Ibig sabihin ay wala ng barangay na sumusuporta sa aktibidad ng New People's Army. Sa kasalukuyan, batay naman sa data ng A F P, wala ng guerrilla front na nag-ooperate sa Region eight matapos na mabuwag ng mga ito. Gayunpaman, ayon sa opisyal, mananatili pa rin naman daw o nananatili pa rin naman daw ang mga N P A, ngunit ito ay yung mga N P A remnants kung saan wala na itong permanenteng lugar o palipat-lipat ito ng mga lugar. Nagpahayag ang opisyal na mananatiling nakabantay ang A F P laban sa aktibidad ng New People's Army. Para sa M B C T V Network News, ito si Jane Galit Bantayan. Sama-sama tayo, Pilipino.